Maganda sana ang hangarin ng grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated o S B S I sa munisipalidad ng Socorro sa Surigao del Norte. Pero nag-iba raw ang landas ng grupo noong twenty seventeen.
Sila yung pinakamalaki na people's organization out of more than twenty people's organization here in Socorro are regularly practicing the Bayanihan way of life na lumihis ang kanilang landas from being a peace-loving organization into an association or engaged in controversial activities.
Kwento ng tagapagsalita ng Task Force Kapihan, isa sa mga miyembro ng S B S I ay may kapartner na pasok sa drug list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Nabanggit sa, sa privilege speech, yung si Karen, Karen G. Sanico. Feeling the heat of the drug war, he managed to um, make some strategies, uh, whatever yung ginawa niya, na na-convert yung five thousand strong members of the Bayanihan Services Incorporated into a cult. Yun ang sinabi ko na, na naglihis kasi purposely para magiging human shield niya.
Ginamit din daw ng naturang miyembro ang pagkakataon na ipakilala si Jey Rence Quilario bilang Mesaya na kalaunan ay kinilala bilang Senyor Agila.
Nung nag-hallucinate yung bata, yun ang ginagrab ni Karen na nakahanap siya ng pagkakataon na ginugroom siya na magiging reincarnation ng Santo Niño.
Pinabulaan na naman ng Vice Presidente ng S B S I na itinuturing nilang reincarnation ni Santo Niño si Senyor Agila.
Uh, Jey Rence Quilario, uh, uh, member namin. Uh, tinatawag siyang uh, Senior Agila kasi iyon ang screen name niya. Siya po ay isang composer, uh, member ng FILSCAP. He, he, he loves to write uh, songs.
Itinanggi rin ng S B S I ang mga akusasyon ng child abuse at kidnapping laban sa kanilang grupo, pero aminado siya na may mga insidente ng child marriage.
Yung mga mga bata, lalo, especially the millennials, no, uh, na-expose sa social media. So sometimes they were caught by their parents uh, in a sexual act. So ganyan ang nangyari. Kaya there are few uh, who, who really uh, were married er earlier, but never uh, na pinupwersa sila.
Sa huli, giit ng S B S I, may bahid politika ang paninira sa kanilang organisasyon.
Wala po, hindi yan totoo. Kasi Yung yung ginamit na ano yung uh, privilege speech ni Senator uh, uh, Senator Hontiveros, yun nga ang story na gawa-gawa ni ni Edelito Sangco. Siya siya ang nag-provide ng information para siraan ang uh, kasi dati siyang membro pero tumiluwag siya in nineteen ninety-two, nineteen ninety-one, kaya nga at saka rival kami politically.
Labintatlong miyembro ng S B S I ang nahaharap sa reklamong kidnapping, forced marriage at child abuse ayon sa Justice Department. Naghain na rin daw ang grupo ng kanilang counter affidavit.